11 blocks, career high for Mutombo.
Never dunked on you.
It took Michael 7 years to get one dunk.
But he finally got his dunk.
Isa lamang ito sa pambihirang tagpo na kay sarap sariwain noong NBA Season 1997. Ang laro na naglagay sa Atlanta Hawks Center sa matinding kahihiyan laban sa bossing ng Chicago Bulls. Isang biruan na nauwi sa trastukan. Subalit kung sweet dreams ito para kay Jordan ay pinakamasamang bangungot naman para sa Atlanta Hawks big man. Mayroon nga tayong kasabihan na magbiro ka na sa lasing, wag lang kay MJ na pinakamalupit na kambing. Dahil dito sa Pinoy Top Score ay babalikan natin kung paano sinuwag ni Michael Jordan ang famous finger wag ni Dikembe Mutombo at ipaalala sa Atlanta Hawks star ang katagang "Be careful what you wish for." So ano pang inaantay natin? Let the story begins.
Never put you on the highlight. No.
Tila minamaliit si MJ ng malakapre na tore na kung tawagin ay si Mount Mutombo, isang higanting sentro mula sa bansang Congo na kung depensa ang pag-uusapan ay talaga namang delikadong kalaban. Kahit magsumbong ka pa kay Dennis Rodman. Dahil ang wika niya kay Michael Jordan ay hindi ka pa nakakadakdak kapag ako ang nasa harap at hindi kailanman maisasama sa Michael Jordan Highlights era. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, isa pala itong kanyang malaking pagsisisihan dahil ang kanyang pinagsasalitaan ang tutupad ng kanyang kahilingan. Kaya sa Game 5 ng 1997 Eastern Semifinals laban sa Chicago ay dito pinamalas ni Air Jordan ang pinakamalalang in-your-face dunk. Kanino pa ba? Kundi sa mismong muka ni Dikembe Mutombo. Isang salampak ng mensahe na gumising sa panaginip ng higante at pagpapaalala ng Chicago Bulls superstar na trash talkin muna ang lahat, wag lang si Michael Jordan na sa basketball ay kinatatakutan. Bago tuluyang lumagapak sa kahihiyan at magmistulang uwak ang Atlanta Hawks main man, ay alamin muna natin ang angas ng kanyang kakayahan para magkalakas ng loob na hamunin si Michael Jordan. Nangunguluntoy noon ang Denver Nuggets at ang kanilang malaking problema ay ang mahinang depensa. Kaya't pagsapit ng 1991 NBA Draft, ang 7'2" na si Dikembe Mutombo mula sa Georgetown University ang kanilang nahagilap.
Sa kanyang unang laro para sa Nuggets ay gumawa lamang ito ng 12 points. Pero kahit pinaiyak sila ng Golden State Warriors sa score na 108-105, ay tila liwanag sa paghahanap ng solusyon sa matinding depensa ang kanilang nakita sa 3 block shots na ambag ng higanteng basketballista. At hindi naglaon sa kanyang rookie season, pinatunayan ni Dikembe Mutombo na siya na ang bagong hari ng liga pagdating sa supalpalan at depensa. Sa kanyang unang taon sa NBA ay nag-average siya ng 16.6 points, 12.3 rebounds, 3 block shots per game at ang pinakamatindi sa season na yon ay nakasama siya sa All-Star selection at pinaramdam sa buong liga ang kanyang tibay sa loob ng painted area. Mula sa taong 1991 hanggang 1996, si Mutombo ang naging pader ng koponang Denver Nuggets na kay taas na ngang akyatin ay mahirap pang tibagin. At sa mga panahong ito, siya ang kinukonsiderang King of Blocks ng NBA dahil sa galing nitong sumupalpal ng bola. At hiranging 1994 to 1995 season na NBA Defensive Player of the Year at tulungan ang Denver Nuggets para maging kauna-unahang 8 seed na koponan na tumalo sa number 1 seed na Seattle Supersonics sa NBA Playoffs. Matapos ang kanyang 5 taong paglalaro sa koponan ng Denver ay naging unrestricted free agent ang Congolese Tower of Power. Kaya't hindi nagpatumpik-tumpik pa at pinapirma ng 5 taong kontrata nang kumalawit sa kanyang koponan ang Hawks ng Atlanta. At dito ay lalo niyang pinatunayan sa liga ang pagiging dominante sa pagdepensa. At sa taong 1997 ay muli siyang kinilala para sa kanyang ikalawang Defensive Player of the Year Award. Sa kanyang matibay na presensya sa ilalim ng ring ay maraming NBA stars ang tila langit ay kumukulimlim. Dahil kung di Monster Jam ang kanilang aabutin ay malutong na supalpal ang kanilang kakainin. Pinahirapan ang Houston Rockets ni Barkley. Pinagdilim ang kalangitan ni Shawn Kemp. Minama ang bruskong si Shaquille O'Neal. Binaboy ang taktika ni Grant Hill. Pinagpiyestahan ang sentro ng Memphis Grizzlies. Binulabog ang buong barkadahan ng Clippers. Hindi pinatagos ang kamandag ni Kobe the Black Mamba at nag-dry run pa ng supalpal sa Chicago Bulls superstar na si Michael Jordan. Kaya't lalong kuminang sa liga ang apo ni Godzilla at ang signature move niyang finger wag ang pang-asar ng bakulaw sa kanyang mga sinusupalpal. Isang patunay ng kanyang tikas sa loob ng pinta, kung kaya't pati ang tirador ng Chicago Bulls ay gusto niyang ikamada.
At nang sila ay magkasama sa dugout para sa gaganaping All-Star Game, ay dito na walang prenong inangasan ni Mount Mutombo si MJ. Dahil sa loob ng 6 na taon ay hindi pa ito nakakadakdak ng harap-harapan sa defensive monster ng Atlanta Hawks. Subalit palabiro talaga ang tadhana. Dahil sa dami ng koponan ay ang Chicago Bulls pala ni Michael Jordan sa 1997 NBA Playoffs ang kanilang makakatipan. At mula sa magandang bounce pass ni Luke Longley kay Jordan ay salampak ng kahihiyan ang ibinaon ng superstar sa dambuhalang sentro na natigil sa pag-atungal. Kahit sa loob man ng basketball court, ang pag-aangas ni Mutombo ay umiiral, naghari pa rin ang tunay na kahulugan ng salitang sports lang. Dahil makalipas ang kanilang sagupaan, ang in-your-face dunk sa kanya ni Michael Jordan ay naging biru-biruan na lang.
No, I'm not going to sit here.
Ang kanyang finger wag matapos supalpalin ang kalaban ay naging trademark na ni Dikembe Mutombo na kanyang naging refleksyon sa 18 taong NBA season. Sa kanyang buong basketball career ay nagpalipat-lipat siya ng koponan. Ang Denver Nuggets, Atlanta Hawks, Philadelphia 76ers, New Jersey Nets, New York Knicks at ang Houston Rockets na talaga namang naging epektibo siyang manlalaro sa lahat ng kanyang nilipatan. Humakot ng 4 na Defensive Player of the Year Award. Minsang pinangunahan ang NBA sa kanyang average sa 3 block shots per game. At ang pinakamakinang ay ang kanyang 4.5 block shots per game noong 1995 to 1996 season. At hindi basta-basta ang pagkuha nito dahil sa panahong dinodomina niya ang liga pagdating sa supalpalan, ito ay ang era na kanyang nakakatapat ay ang tulad nila David Robinson, Patrick Ewing, Alonzo Mourning, Shaquille O'Neal at marami pang high-powered NBA superstar. Dalawang beses din niyang pinangunahan ang rebounding department sa kanyang buong NBA career at ang pinakamataas ay ang 14.1 rebounds per game noong 1999 to 2000 season. Kung kaya't masasabi nating si Mount Mutombo ay mabangis na bantay sa ilalim ng ring na bumabago sa tira ng mga nagtatangkang umalagwa. Sa kabila ng lahat ng ito, maangas man sa ilalim ng basket itong si Dikembe Mutombo ay mayroon din namang malambot na puso. Dahil sa katunayan, hindi lang siya isang basketball player. Si Mount Mutombo ay isa ring well-known ambassador ng liga pagdating sa humanitarian at nagtatag ng Dikembe Mutombo Foundation upang makatulong sa pagbabago ng antas ng pamumuhay sa Democratic Republic of Congo. Naging miyembro ng Special Olympics International Board of Directors na hindi lahat ng manlalaro sa NBA ay nagagawa ito.
Sa edad na 58 ay pumanaw si Dikembe Mutombo. Subalit ang kanyang mga naiambag, hindi lang sa larong basketball, ay isang matibay na testamento na sa kabila ng pagiging maangas nito sa loob ng basketball court gamit ang kanyang iconic finger wag, ay mayroong isang Basketball Hall of Famer mula sa Congo na naging mabuting ehemplo sa kanyang dedikasyon sa laro, pagmamahal sa kapwa at pagiging makatao. Kung nagustuhan mo ang ating istorya ngayon ay bigyan mo naman ng isang like at lagi mong tandaan, basta't kwentuhan at usapang basketball, tara dito sa Pinoy Top Score.